Anata fifteen twenty-one. Si Sebastian at si Mitchell ay nagkatagpo sa kalangitan. Ang kanilang mga titig ay sobrang matindi na tila kayang sunugin nila ang isa't isa hanggang sa maging abo. Si Mitchell ang unang bumasag sa katahimikan, at sumigaw siya, "Sebastian, ikaw mapagmataas na hanggal. Q. Ikaw ay isang tatlong star intermediate deity realm lamang. Paano mo mag-agaw na hamanin ang isang siyam star intermediate deity realm tulad ko? Ikaw ay naghahanap ng kamatayan." Ang ekspresyon ni Sebastian ay malamig, at ang kanyang tingin ay hindi natitinag. Walang pag-aalinlangan, sumagot siya, ang antas ng pagsasanay ay hindi nagtatakda ng kinalabasan ng laban na ito. Ngayon, ipapakita ko sa iyo kung gaano ako kalakas. Mitchell ay ngumisi, at ang kanyang mukha ay puno ng paghamak. Hindi mo alam kung kailan titigil. Panoorin mo habang pinapalayas kita. Sebastian ay ngumiti ng mayabang. Sino ang gigiba sa sino? Iyan ay hindi pa napagpapasyahan. Sa sandaling nawala ang kanyang mga salita, ang kanyang espiritual na enerhiya ay sumiklab ng marahas sa loob niya. Inilabas niya ang kanyang mga kamay, at ang espasyo sa paligid nila ay lumiko. Ang mga itim at puting ilaw ay nag-ugma at umikot patungo sa isang napakalakas na puwersa. Nagliwanag siya, at ang nakabibinging kapangyarihan ay nagmadaling tumungo kay Mitchell. Pumikit ang mga mata ni Mitchell, at ang mga apoy sa paligid niya ay mabilis na naging isang higanteng bola ng apoy. Ang init ay napakatindi na tila kayang sunugin ang lahat hanggang maging abo. Ipinagpag niya ang kanyang kamay at pinakawalan ang bowl ang apoy patungo sa matinding atake ni Sebastian. Nang magbanggaan ang dalawang puwersa, isang nakakasilaw na liwanag ang pumuno sa kalangitan. Ang shockwave ay napakalakas na ang lupa sa ibaba ay kumalog ng marahas, ang mga bundok ay nag-crack, at ang alikabok ay umiikot sa hangin. Ang mga tao sa paligid ay napanganga, at isa sa kanila ang nanginginig habang bumubulong, ang kapangyarihang ito ay hindi kapani-paniwala. Para bang narito na ang katapusan ng mundo. Lalong lumakas ang galit at pagnanais na pumatay ni Mitchell nang mabaigo ang kanyang atake na makuha ang kalamangan. Lumutang ang galit sa kanyang mga mata habang kinagat niya ang kanyang mga ngipin at umatungal, "Sebastian, talagang inis na inis na ako sa'yo ngayon." Hindi natakot si Sebastian at sumagot ng malakas, "Kung may mga pakana ka, ilabas mo na." Pumutok ang galit ni Mitchell habang tumatawang madilim at sumigaw, "God Spear Field." Agad, ang mga apoy na nakapaligid sa kanya ay naging mga sibat.
Isang mabigat, nakabibinging presyon ang pumuno sa hangin, na nagpapahirap sa sinuman na makahinga. Ang mga manonood ay napahiyaw sa gulat. Ang God Spear Field. Talagang kasing nakakatakot ni Mitchell gaya ng sinasabi nila. Si Sebastian ay doomed. Walang paraan na kaya niyang harapin ang ganong klaseng kapangyarihan. Lahat ay naniniwala na wala ng pag-asa si Sebastian. Nang akala ng lahat na tapos na si Sebastian, bigla na lamang lumaki ang kanyang mga mata, at isang napakalakas na aura ang sumabog mula sa kanyang katawan. Sumigaw siya, "Domain ng espada." Sa isang iglap, walang katapusang enerhiya ng espada ang sumabog mula sa kanya at bumuo ng isang domain na direktang sumalungat sa God Spear Field ni Mitchell. Lahat ay muling nagulat. Paanong nangyari to? Naabot na rin ni Sebastian ang Sword Domain Realm. Walang ibang masangkop kundi milagro ito. Ang God Spear Field ni Mitchell ay isang nakakatakot na tanawin. Walang katapusang mga sibat na gawa sa apoy ang lumulutang sa paligid niya, na naglalabas ng nakakapaso at marahas na aura. Ang mga sibat na ito ay hindi nakatigil kundi gumagalaw sa mga komplikado at mahiwagang landas na tila bumubuo ng isang hindi matukoy at makapangyarihang pormasayon. Bawat sibat ay puno ng kamangha-manghang lakas, at ang dulo nito ay kumikislap ng nakakasilaw na liwanag na tila kayang tumama sa anumang bagay sa kanyang daraanan. Habang gumagalaw ang mga sibat, nagsimulang mag-dunstabilize ang espasyo sa loob ng larangan at bahagyang nagbago ang anyo. Habang kumakalat ang mga apoy, binalot nito ang lahat sa di makayang init at parang napapaligiran ng nagngangalit na apoy. Ang mga kaaway na nahuli sa God's Spear Field ay mararamdaman ang nakamamatay na presyon mula sa lahat ng direksyon, na walang pagkakataong makaiwas sa walang tigil na pagsalakay. Ang Sword Domain na pinakawalan ni Sebastian ay isang tanawin na dapat pagmasdan. Walang katapusang enerhiya ng espada ang sumiklab mula sa kanya, at bawat isa ay kumikislap ng malamig at nakamamatay na liwanag. Nagsanib sila at bumuo ng isang natatanging espasyo na gawa lamang sa enerhiya ng espada. Sa loob, ang mga enerhiya ng espada ay nag-cross-cross sa bawat direksyon ng may brutal na katumpakan. Bawat hampas ay naglalaman ng layunin ng espada ni Sebastian, na may dalang hindi mapipigilang puwersa na kayang tumaga sa kahit ano. Ang hangin sa loob ng Sword Domain ay tila nagbasag sa ilalim ng puwersa ng mga enerhiya ng espada. Umabot ito ng isang matalim, matinis na sipol. Hindi napigilan ng mga manunood na ipahayag ang kanilang pagkamangha. Ang God Spear Field ay nakakatakot. Ang mga nagliliyab na sibat isang hampas mula sa mga ito ay maaaring nakamamatay. Talagang karapat-dapat si Mitchell sa kanyang reputasyon. Napabilib na sabi ng isang tagapanood. Tama. Ang init sa larangan ay sobrang tindi na nagiging baluktot ang kapaligiran mismo.
Pero hindi rin biro ang sword domain ni Sebastian. Ang dami ng enerhiya ng espada ay nagpapahirap na makalabas, dagdag pa ng isa. Kabanata fifteen twenty-two. Mamatay ka na. Ang galit na sigaw ni Mitchell ay umuugong sa kalangitan, nanginginig ang mga langit sa tindi nito. Sa loob ng God Spear Field ni Mitchell, mga nagliliyab na sibat ng apoy ang sumabog na parang mga meteor, naglalabas ng matinding init at nakapanghihilong lakas habang bumuhos patungo kay Sebastian. Si Sebastian Avenue Mav seryosong ekspresyon habang nakatayo siya sa loob ng kanyang sword domain. Ang kanyang mga kamay ay mabilis na kumilos habang inutusan niya ang walang katapusang hibla ng enerhiya ng espada na maghabi sa isang masikip na web, sinusubukang pigilan ang pag-atake ng mga sibat. Ang tunog ng walang tigil na mga salpukan na parang mga metal na kampana ay pumuno sa hangin habang nagbanggaan ang enerhiya ng espada at mga naglalagablab na sibat, nagpapalipad ng mga spark sa bawat direksyon at nagpapaliwanag sa buong kalangitan. Bawat salpukan ay nagpalabas ng makapangyarihang alon ng enerhiya na nagdulot ng matinding pagyanig sa paligid. Alam ni Sebastian na ang purong depensa ay hindi magdadala sa tagumpay. Ang kanyang mga mata ay tumalas sa determinasyon, at ang kanyang layunin sa espada ay umabot sa rurok nito. Walang pag-aalinlangan, inilabas niya ang isa sa mga pinakamatinding teknik ng Sword Domain Myriad Swords as One. Ang enerhiya ng espada ay mabilis na nagtipon sa loob ng Sword Domain, nagtipon sa isang napakalaking anino ng espada na naglalabas ng isang nakakatakot at nakakapangilabot na aura. Sa isang malakas na sigaw, inugoy ni Sebastian ang kanyang espada, ipinadala ang napakalaking anino ng espada patungo sa God Spear Field ni Mitchell na may napakalakas na puwersa. Nakita ito ni Mitchell at tumanggi siyang umatras. Ipinuhos niya ang lahat ng kanyang lakas sa kanyang layunin ng sibat, nagtipon siya ng mas marami pang nagliliyab na mga sibat, pinagsama-sama ang mga ito sa isang napakalaking dragon ng apoy. Ang nag-aalab na halimaw ay umuungal, ipinapakita ang mga pangil nito habang sinugod nito ang anino ng espada. Muling nagbanggaan ang dalawang puwersa ng marahas. Ang nagresultang banggaan ay naglabas ng nakakasilaw na liwanag na naging imposibleng tingnan ng direkta ang eksena. Ang mga shockwave ay kumalat palabas, punit-punit ang paligid. Sa ibaba, buong mga puno ang nahugot mula sa kagubatan ng bundok, tinangay ng lakas ng epekto. Ang mga manunood ay namangha sa tindi ng labanan, at ang kanilang mga mata ay nakatuon ng mabuti sa dalawang mandirigma sa kalangitan.
Mga kaisipan ang nag-uumapaw sa kanilang isipan habang nag-iisip sila tungkol sa magiging kinalabasan ng matinding laban na ito. Ang kapangyarihan ng dalawa ay talagang nakakatakot. Ang sword domain ni Sebastian at ang God Spear Field ni Mitchell ay parehong napakalakas. Nakakamangha itong masaksihan. Gayunpaman, mukhang mas mataas ang antas ng pagsasanay ni Mitchell. Hindi magiging madali para kay Sebastian na makamit ang tagumpay. Pero ang layunin ni Sebastian sa espada ay hindi kapani-paniwalang matalim. Baka makagawa siya ng milagro. Habang patuloy ang masiglang talakayan ng mga tao, umabot sa sukdulan ang laban nina Sebastian at Mitchell. Tumaas ang tindi ng laban habang parehong inilabas ng mga mandirigma ang kanilang buong lakas sa pagtatangkang makuha ang kalamangan. Ang mga teknik ni Mitchell sa panggugubat gamit ang sibat ay napakalupit, na may mga anino ng sibat na bumubuo ng mga siksik na kagubatan sa hangin. Bawat hampas ay may napakalakas na puwersa. Gayunpaman, tinapatan siya ni Sebastian ng bawat suntok, gamit ang buong kapasidad ng kanyang dalawang pangunahing enerhiya. Sa loob ng katawan ni Sebastian, ang magkambal na pangunahing enerhiya ay umiikot sa napakabilis na bilis, pinagsasama ang aktibo at pasibong enerhiya. Sa parehong oras, ang kanyang enerhiya ng dugo at espiritual na puwersa ay patuloy na dumadaloy sa halo. Ang pagsasanib na ito ay unti-unting nagbigay buhay sa isang bagong kapangyarihan sa loob niya, banal na enerhiya. Naramdaman ang napakalakas na alon ng lakas, tumaas ang kumpiyansa ni Sebastian. Hinawakan niya ng mahigpit ang kanyang espada at naglunsad ng mas mabangis na atake kay Mitchell. Bawat swing ng kanyang espada ay may dalang lakas ng umaagos na alon, na may mga anino ng espada na punit-punit ang hangin na parang pinapadurog ito. Naramdaman ang dramatikong pagtaas ng kapangyarihan ni Sebastian, nag-alala si Mitchell. Malinaw niyang naramdaman na ang lakas sa likod ng mga atake ni Sebastian ay lumaki ng labis. Ngunit, tumanggi siyang umatras. Pinagpag niya ang kanyang mga ngipin at desperadong lumaban laban sa walang tigil na mga palo ng espada. Ang kasanayan ni Sebastian sa espada ay naging lalong pinino at hindi mahulaan habang ang banal na enerhiya na dumadaloy sa kanya ay nagpapahusay sa kanyang kontrol. Ang kanyang mga atake ay nagpalitan sa pagitan ng mabilis at nakabibingi tulad ng bagyo, lahat mahirap hulaan at parang multo, na nagdulot kay Mitchell ng hirap na hulaan ang kanyang mga galaw. Habang tumatagal ang laban, nagsimulang magpahina si Mitchell. Ang kanyang mga teknik sa sibat ay naging magulo, at nagsimulang lumitaw ang mga puwang sa kanyang depensa.
Sinunggaban ni Sebastian ang pagkakataon, itinutulak ang kanyang espada pasulong na may nakamamatay na katumpakan. Ang pag-atake na ito na pinuno ng banal na enerhiya, ay madaling tumamam sa mga depensa ni Mitchell. Hindi nakaiwas sa tamang oras, tinamaan si Mitchell at tumilapon pabalik, bumagsak sa lupa na may malakas na tunog. Dumadaloy ang dugo mula sa sulok ng kanyang bibig habang nakahiga siyang sugatan, lubos na talo at hindi makapagpumiglas. Bagaman nagwagi, labis na nauubos ang mga reserba ng enerhiya ni Sebastian, at halata ang kanyang pagkapagod. Gayunpaman, tumanggi siyang magpatalo. Dahan-dahan siyang lumapit kay Mitchell Ria may hawak na Harmony Blade, ang kanyang aura ay puno ng blade, ang kanyang A ay puno ng hindi mapagkakamalang intensyon na pumatay. Kabanata fifteen twenty-three. Nakatitig ang mga tao sa hindi makapaniwalang si Mitchell, na nakahiga sa lupa, at si Sebastian, na patuloy na lumalapit sa kanya. Nagtaka sila at napanganga. Ang mga disipulo ng pamilya Alpen ay lumawak ang mga mata, at ang kanilang mga mukha ay puno ng kawalang paniniwala. Paano ito posible? Talagang natalo si Mitchell. Sino itong si Sebastian? Akala mo ba kaya niyang talunin si Mitchell? Si Lilian ay tinakpan din ang kanyang bibig sa gulat. Ang kanyang magagandang mata ay puno ng hindi makapaniwala. Ang, ang hindi ito inaasahan. Samantala, si Mitchell ay parehong nagulat at nagalit. Tinitigan niya si Sebastian at nagalit na nagtanong, "Sebastian, ano ang balak mong gawin?" Nanatiling malamig at walang emosyon ang ekspresyon ni Sebastian habang malamig na sumagot, "Siyempre, papatayin kita." Panik ang kumalat sa mukha ni Mitchell habang nagmamadali siyang nagprotesta, "Ako ang pinakamalakas sa henerasyon ng mga nakababatang Alpen at kasal na kay M S Alpen. Kung papatayin mo ako, hindi ka kailanman patatawarin ng pamilya Alpen." Agad na sinang-ayunan ng mga disipulo ng pamilya Alpen ang kanyang panawagan, "Tama ka, Sebastian. Kung sasaktan mo si Ginoong Mitchell, magiging kaaway mo ang buong pamilya Alpen. Tumigil ka na, at baka mapatawad pa namin ang iyong buhay." Si Lilian ay naguguluhan habang sumisigaw, "Sebastian, kalma ka. Hindi mo siya pwedeng patayin, o ang mga kahihinatnan ay hindi maisip." Pati sina Lana at Faylene ay nagmamadaling sumingit, "Sebastian, huwag kang magpadalos-dalos. Ang pagpatay sa kanya ay magdudulot ng malaking problema." Nanatiling walang kibo si Sebastian. Hinawakan niya ng mahigpit ang kanyang espada habang unti-unting pinapalapit ang distansya sa pagitan niya at ni Mitchell.
Nakita na hindi natitinag si Sebastian, patuloy na nagmamakaawa si Lilian sa kawalang pag-asa. Sebastian, pinakahihirapan kita. Pakawalan mo siya. Tumingin si Sebastian kay Lilian. Pagkatapos ng maikling sandali ng katahimikan, El sinabi niya, sige. Pagtatawarin ko ang kanyang buhay, pero tanging kung ibibigay niya ang kanyang mga puntos. Noong una, matigas ang ulo ni Mitchell at tumanggi siya, at ang kanyang leeg ay matigas sa pagtutol. Lanaging malamig ang tingin ni Sebastian habang tinanong niya, gusto mo bang mamatay na lang? Nanginginig ang katawan ni Mitchell nang maramdaman niya ang tindi ng killing intent ni Sebastian. Sa wakas, ibinigay niya ang kalahati ng kanyang mga puntos, kahit na may pag-aatubili. Matapos makuha ang kalahati ng puntos ni Mitchell, tumaas ng husto ang kabuoang puntos ni Sebastian. Ang kanyang mga puntos ay lumampas na sa siyam na raang milyon matapos talunin si Howard kanina. Matapos ang kanyang mga tagumpay laban kina Luke at iba pa, tumaas ang kanyang puntos sa one point two bilyon. Ngayon, ang mga puntos ni Sebastian ay lumampas na sa dalawang bilyon sa tulong ni Mitchell, na nalampasan ang dating pinakamataas na ranggo ni Shiloh ng higit sa isandaang milyong puntos. Ang biglaang pangyayaring ito ay nag-iwan sa lahat ng naruroon sa matinding katahimikan. Ang mga disipulo ng pamilya Alpen ay halatang nababahala. Hindi nila makapaniwala na ganap na nahiyang si Mitchell sa harap ni Sebastian. Samantala, ang ibang mga manunood ay namangha sa galing ni Sebastian at sa kanyang mataas na iskor. Talagang nakakabigla ang mga puntos ni Sebastian. Ang kanya ay lampas na sa kay Shiloh. Walang duda na siya na ang magiging nangungunang ranggo ngayon. Para talunin si Mitchell ng ganito, tiyak na siya ay isang tunay na henyo. Kung siya ay ganap na magpapaunlad, magiging isang Holy Lord siya sa hinaharap. Mahihirapan siya doon. Marami na siyang pinatay na ka-offend sa mahigit kalahati ng labing-anim na banal na lupa at labing-walong super pamilya. Maraming tao ang tiyak na gustong patayin siya. Sa kabila ng suporta ng Violete Sacred Ground sa kanya, maaaring hindi pa rin nila siya maprotektahan. Ang mga tao ay tumango bilang tanda ng pagsang-ayon habang ang kanilang mga bulungan ay naglalaman ng halo ng paghanga at pagdududa. Sa sandaling iyon, biglang lumakad si Shiloh patungo kay Sebastian. Ang kanyang ngiti ay mahiwaga at ang ekspresyon sa kanyang mga mata ay hindi mabasa. Agad na naging seryoso ang mukha ni Sebastian, at ang kanyang puso ay kumabog sa kaba. Habang papalapit na ang pagtatapos ng paglilitis, natatakot siyang baka kumilos si Shiloh laban sa kanya ngayon.
Pagkatapos ng lahat, ang mga puntos ni Shiloh ay palaging nangunguna, at ang kanyang lakas ay sinasabing hindi matutumbasan. Sebastian nagduda na kaya niyang makipaglaban sa kanya kahit sa kanyang pinakamataas na kalakasan, lalo na ngayon na siya ay labis na nasugatan. Sila Lana, Lilian, Faylene, Gina, at Harvey ay biglang natigilan din. Ang kanilang mga tingin ay nakatuon kay Shiloh na parang naghahanda sila para sa isang labanan na maaaring magbanta sa kanilang buhay. Napansin ang nag-aalalang tindig ni Sebastian, dahan-daang itinaas ni Shiloh ang kanyang kamay at sinabi, hindi mo kailangang maging sobrang tense. Wala akong masamang intensyon. Kabanata fifteen twenty-four. Si Sebastian ay nagmukhang naguguluhan. Ang kanyang pag-aalinlangan ay hindi nabawasan ng tanungin niya, ano ang gusto mo sa akin? Tinakpan ni Shiloh ang kanyang bibig at bahagyang tumawa bago sumagot, oh, napagpasyahan ko ng magpakasal. Ang lalaking pakakasalan ko ay dapat mas mabuti sa akin, at halos hindi ka na kwalipikado ngayon na mas mataas ang iyong puntos kaysa sa akin. Kaya, bakit hindi mo ako pakasalan? Ang kanyang mga salita ay nagpaluhod sa lahat, na nag-iwan ng mga mukha nilang puno ng kawalang paniniwala. Maya-maya, isang koro ng mga tinig ang sumabog sa paligid nila. Ano? Gusto ni Shiloh na pakasalan siya ni Sebastian. Anong klaseng swerte ito? Paano nakuha ni Sebastian ang pabor ni Shiloh? Sobrang naiinggit ako. Si Shiloh ay hindi lang napakalakas. Siya rin ang panganay na anak ng pamilyang Faraday, isa sa mga super pamilya. Bukod pa rito, napakaganda niya parang diyosa. Kung pakakasalan siya ni Sebastian, agad siyang magiging sikat. Si Lana ay pumadyak ng kanyang paa at sumigaw, hindi ito katanggap-tanggap. Hindi pwedeng pakasalan ka ni Sebastian. Nagmamadali ring sinabi ni Lilian na, Shiloh, ang kasal ay isang seryosong bagay. Paano mo naman magagawa ang desisyong iyon ng basta-basta? Kinagat ni Faylene ang kanyang labi, at tila naguguluhan ang kanyang ekspresyon. Samantala, si Gina at Harvey ay nanatiling nakatayo sa pagkabigla, hindi makapagsalita dahil sa hindi inaasahang pangyayari. Si Sebastian mismo ay nalito rin, naguluhan sa bigla ang alok ni Shiloh. Nakatayo siya roon, hindi makasagot. Nang makita ang katahimikan ni Sebastian, halatang nainis si Shiloh. Ano ito? Maraming kalalakihan ang nag-aagawan na pakasalan ako, at ikaw ay nagdadalawang isip. Ayaw mo ba? M S Faraday, hindi tayo magkakilala bukod pa rito, mayroon na akong asawa at kasintahan. Talagang hindi ako karapat-dapat sa iyo. Iminumungkahi kong maghanap ka na lang ng iba, maingat na sagot ni Sebastian. Namula ang mukha ni Shiloh sa galit habang sumagot siya, oh, talaga.
Inaalok kita ng pagkakataong hindi mo na muling makikita, at ikaw pa anggan magtatangkang tumanggi. Akala mo ba hindi kita papaluan dahil dito? Ang elopresyon ni Sebastian ay naging seryoso habang sinabi niya, Ginang Faraday, maaaring hindi kita matalo ngayon, pero mananatili ako sa aking posisyon at haharapin kita kung magpapatuloy ka sa laban. Sumagot si Shiloh sa isang di kontentong tono, ayon sa narinig ko, marami kang pinatay sa panahon ng pagsubok, kabilang ang maraming banal na anak at banal na dalaga ng iba't ibang banal na lupa, pati na rin ang mga tagapagmana ng mga superpamilya. Sa tingin mo ba'y hahayaan ka ng mga puwersang nasa likod ng mga taong ito kapag umalis ka sa lugar na ito? Alam kong ikaw ay isang disipulo ng Violette Sacred Ground, pero iyon ay isang second-tier sacred ground lamang. Napakahina nito para protektahan ka marahil ay hindi pa nga ito susubok. Naisip mo na ba kung anong kapalaran ang maaaring naghihintay sa iyo? Sino mang lumapit sa akin, haharapin ko sila ng harapan. Wala akong kinatatakutan, buong pagmamalaki na pahayag ni Sebastian. Tumawa ng mahina si Shiloh. Humahanga ako sa iyong kumpiyansa, pero ang labis na kumpiyansa ay maaaring maging mapanganib. Kahit na hindi mo iniintindi ang iyong sarili, paano naman ang mga tao sa paligid mo? Pero kung pakakasalan mo ako, magbabago ang lahat. Walang sino man ang magtatangkang lumaban sa manugang ng pamilyang Faraday. Nakita ni Lilian na nakakumbinsi ang dahilan ni Shiloh at humarap siya kay Sebastian. Sebastian, may punto si Missus Faraday. Baka dapat mong isaalang-alang ang pagtanggap sa kanyang alok. Mabilis na sumingit si Lana, Sebastian, tama si Lilian. Hindi naman ikaw ay may isang babae lang. Ang pagdagdag ng isa pa ay hindi naman dapat magbago ng marami, bakit hindi mo nalang pakasalan si Missus Faraday? Kalokohan. Hindi ako kailanman aasa sa isang babae para iligtas ang aking buhay. Sino mang gustong pumatay sa akin ay subukan, haharapin ko silang lahat. Tingnan natin kung sino ang may kakayahan. Ang kanyang mga salita ay naglalabas ng hindi matitinag na pagmamalaki at pagsuway. Kabanata fifteen twenty-five. Sa sandaling ito, naglalabas si Sebastian ng isang aura ng dominasyon na tila siya'y ganap na hindi matitinag. Hindi napigilan ni Shiloh na purihin siya, sinabing, tulad ng inaasahan sa lalaking pinapansin ko. Talagang kahanga-hanga ka. Pero ang gulo na dulot mo ay mas malaki pa kaysa sa iniisip mo.
Sa ngayon, ang pagiging manugang ng pamilyang Faraday ang tanging paraan mo para makalabas. Hindi mo kailangang magdesisyon ngayon. Bibigyan kita ng oras para pag-isipan ito. Pagkatapos umalis si Shiloh, mabilis na sinabi ni Lilian, Sebastian, may katwiran si M S Faraday. Dapat mo talagang isaalang-alang ang kanyang alok. Tumango si Lana bilang pagsang-ayon. Sebastian, tama si Lilian. Bukod pa rito, napakaganda ni M S Faraday. Ang pag-aasawa sa kanya ay magdadala lamang ng mga benepisyo sa iyo, hindi ng pinsala. Bagaman nanatiling tahimik si Faylene, ang kanyang ekspresyon ay nagpakita ng katulad na damdamin. Bilang mga babae, likas na nilang ayaw ang ideya na ang kanilang lalaki ay napapaligiran ng ibang mga babae. Gayunpaman, hindi maikakaila ang laki ng kaguluhang idinulot ni Sebastian. Walang makapangyarihang taga-suporta, tila imposibleng mapaglabanan niya ang galit ng maraming makapangyarihang pangkat na kanyang ninas. Alam kong nag-aalala ka para sa akin, pero talagang hindi ko kailangan umasa sa sinuman. Magtiwala ka sa akin, sabi ni Sebastian ng may kumpiyansa. Hindi siya nagsasalita dahil sa bulag na kayabangan. Ngayon, hindi na siya ang dating tao. Ang kanyang kahusayan sa Bronze Body of the Law of Force lamang ang naglagay sa kanya sa hanay ng mga nangungunang eksperto sa mundo. Sa kanyang kasalukuyang pagsasanay sa antas ng tatlong bituin Intermediate Deity Master, si Sebastian ay nakamit na ang katayuan bilang isang nangungunang makapangyarihan. Ang kanyang kabuuang lakas ay walang kapantay, at naniniwala siyang kaya niyang hamanin ang mga eksperto sa antas ng Holy Lord kung kinakailangan. Pagkatapos, pumasok ang grupo sa isang napakalawak na lambak kung saan naghihintay sa kanila ang mga gantimpala ng huling pagsubok. Ang lambak ay malawak, kaya kahit na nandyan ang lahat ng kalahok, hindi pa rin ito pakiramdam na masikip. Gayunpaman, ang pagkakalagay sa loob ng lambak ay estratehiko. Pagdating ng tamang panahon, ang purong enerhiya na kilala bilang espiritual na enerhiya ay dadaloy mula sa langit at lupa, binabaha ang lugar. Ang mga may sapat na lakas ng panloob na kaluluwa ay makakakuha nito upang mabilis na itaas ang kanilang pagsasanay upang umangkop sa kanilang antas ng espiritu. Mas malapit ang pag-upo ng isa sa gitna, mas siksik ang espiritual na enerhiya, at mas kapansin-pansin ang mga epekto. Si Shiloh ay walang pag-aalinlangan na umukupa sa gitnang bahagi, dala ang malaking grupo ng kanyang mga kamag-anak.
Ang mga individual na ito ay nagpakita ng kayabangan, at bawat galaw nila ay sumasalamin sa prestihiyo ng pamilyang Faraday. Sa nakakatakot na presensya ni Shiloh, walang naglakas loob na hamanin sila. Di nagtagal, pinangunahan din ni Sebastian sina Lilian, Lana, Faylene, Gina, Harvey, at Rainy papunta sa gitnang lugar. Sa gulat ng mga manonood, tinawag niya si Lydia, Anastasia, Selena, at Azriel upang sumali sa kanyang grupo. Azriel! Masiglang sigaw ni Faylene nang makita niya si Azriel. Magkakilala ba kayo? Tumingin si Sebastian sa dalawang babae. Ang kanyang mga mata ay puno ng pagkabigla at kawalang paniniwala. Si Faylene, na mahigpit na hawak ang braso ni Azriel, ay ngumiti at ipinaliwanag, "Oo, hayaan mong ipakilala ko siya sa iyo. Ito ang pinsan ko, si Azriel. Siya ang banal na dalaga ng Lacuna Sacred Ground at napakahusay." Tumingin si Azriel kay Sebastian at agad na namula. Si Sebastian din ay nakaramdam ng alon ng pagkahiya. Sa hindi inaasahang paraan, nagawa niyang maligaw sa parehong pinsan ng hindi niya namamalayan. Sa simula, hindi niya ito napansin, pero ngayon na tiningnan niya ng mabuti, napansin niya ang kapansin-pansing pagkakahawig nina Azriel at Faylene. Pinagmamasdan ni Faylene ang kanilang mga ekspresyon, at isang ngiting may alam ang sumilay sa kanyang mukha, na parang nahulaan niya kung ano ang nangyari. Nang lahat ay nakaupo na, umupo sila ng nakaluhod sa kanilang mga napiling posisyon, hinihintay ang napiling posisyon, hinihintay ang pagdating ng espiritual na pagbuhos. Samantala, nagkaroon ng kaguluhan sa labas ng mundo sa tuwing may mga espiritual na kaharian. Bagaman hindi makita ng mga tagalabas kung ano ang nangyayari sa Ascendant Isle, ang pabago-bagong ranggo sa leaderboard ay sapat na upang malaman nila. Nakuha ni Sebastian ang mga puntos ni Mitchell at nalampasan si Shiloh upang makuha ang nangungunang pwesto, na nagdulot ng malawakang pagkabigla at kawalang paniniwala.